Kagigising ko lang at ngayon ay October ten, first check-up ni Inay sa hospital. Kaya naman maaga ako nagising. Ngayon ay gagayak na ako para kami ay maaga sa hospital kasi ang doktor ay nine to eleven lang. Ngayon ay malalaman kung ano yung ipinagbago sa laboratory niya na nagagawin sa kanya. Siya, gagayak na muna ako at i-update ko kayo mamaya kapag nasa hospital na kami. On the way na kami sa hospital guys at nasundo na namin. Mag-hi ka. Hmm. Malaki na ang ipinayat niya guys. Mapayat ka na? Sexy ka na?
Payat, pati, pati binte.
Sexy na. Kakapagsayaw na ng Zumba.
Ah, ah, magsusumba daw siya guys.
Iba pala siya.
Yan, on the way na kami pa para sa follow-up check, follow-up check-up niya guys.
Magsusumba na daw si
Ngayon guys, ngayon madami nang mag-aalaga din sa silangan at makakausap. Di na namin iuuwi mamaya sa bahay.
Di, ang ganda na ng iyong ano ah, may kisame na.
At ang dalawang ba ang dalawang kapatid kong babae naglilinis sa bahay kasi nga dadating si inay doon na ihihiga. Ayan. Dito na kami sa hospital waiting sa check-up ni inay at nag, talagang antok na antok na kami ni call center din eh. Siga, pinagluluto ko kasi dadating si Sister Fe tapos nag, naglilinis naman doon sa loob para pagdating ni inay maayos na yung loob. Na B P na siya, one hundred twenty over seventy yung B P niya pero laging low blood siya. Laging mababa yung dugo niya. Guys, tapos na ang check-up ni inay. Ayan, mag-thank you ka, Nay.
Salamat po sa inyong lahat.
Uwi na kami at inabot kami ng napakalakas sa ulan sa Santo Tomas. Nasa Balele na kami ngayon. Ay, na, ano, Balele na nga kami ngayon. Ayan. Thank you so much sa lahat po ng tumulong, nagbigay ng tulong, nagdasal guys. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa akin sa sa live guys. At malaking tulong sa pagpapacheck up namin araw, uh, kada may check up guys, may check up siya sa October thirteen, first week ng November at December twelve. Malaking tulong yun guys, yung napanalunan ko sa P K namin. Thank you, thank you sa lahat po ng sumuporta, sa lahat po ng nanood, nag-join, nag, um, nagbagsak guys. Thank you, thank you. Yeah. Thank you guys. Ayan guys, nakauwi na si Socorro sa bahay namin. Ayan. May mga bisita nga pala dyan. Ito din, nakabukaka. Ayan. Siya din yung pinakamabait na anak ni Des. Ayan. Malaki naman daw yung improvement ni Inay sa mga laboratory test niya.